Ayan, inabutan na po tayo ng malakas na ulan.
Niyayaya nyo. Hindi ako
Di ba, oma, di ba?
Grabe.
Hindi ako mag-salta, wala akong pera.
Nagdidilim po ang langit.
Kami sa akin ko din ang mga pera dito ako.
Hindi pa tayo nakakauwi, inabutan na po ng malakas na ulan.
Pera.
Grabe.
Yung sa loob, di mo makatulog ng mahal na ba kayo?
Ano una pa lang napunta.
Ayun po yung service natin.
Kaya nung bumalik kami, hindi ka ako magaya ng pag-aalis. Kaya pa ako,
Inabutan na po ng ulan.
Di pa lang una napunta.
Gabi na po tayo makakauwi. Gabi na po makakauwi si Kuya Au.
oo, hindi alam niyo ba? Kaya ako, kaya ako.
Lakas oh. Medyo blurred lang po, pero ang lakas ng ulan.
Kaya nga, sabi ko,
Grabe.
kuya, hindi ka mo na.
Buti hindi kami bumiyahe.
Ako naman, wala ka talaga, di ba?
Diba?
Sobrang init kanina, ngayon naman sobrang lakas ng ulan.
Pero kung meron ako, ako na ako. Siyempre, sa meron, di ba?
Sana maya-maya tumila na.
Di ba? Diba, masarap.
Ayun.
Eh, nung ano, banta ko rin, di ba? Kumakain.
Tumatagundong po yung ulan.
Ano saan,
Madilim yung paligid, oh. Biyahe tayo mamaya. Wala na.
yan.
Inabutan na po ng ulan si Kuya Au sa gitnang bukid.
Ako!
Gagabihin na po tayong umuwi.
Maganda yung palay mo.
Ayun, oh.
Ganda.
Eto, magkakape muna si Kuya Au.
Maganda yung palay mo kaysa
Pagkakapihin tayo, nagkukwento kami.
napasabaan mo yun.
At gagabihin na po sa daan.
Panabong pa.
Ang lakas ng ulan, oh.
Papakain pa.
Ayun. Grabe.
Wala ba yung payong dyan?
Ayun po yung service natin. At samahan nyo kami sa pauwi mamaya. Ang lakas ng ulan. Inabutan na tayo ng ulan sa bukid. Ayun, ayun, shout out. Shout out. Ayun, nakikita ka. Ayan, nakapaligo.
Tingnan ko yung NMAX doon, baka mabuhat.
Nakapaligo na po yung ating motor. Masarap ngayon dito, daga, palaka, kung manghuhuli. Lakas po ng ulan. Paano po? Samahan nyo kami sa pag-uwi mamaya. Ayan, kain po tayo. Malakas pa rin yung ulan. Inabutan kami ng ulan sa bukid.
Ayun. Oh, kumain ka!
Baka mapanood kami ni Sir Ria, oh.
Pati mo.
Shout out po, mga mami, mga ate. Gabi na po. Ayan. Yung ulan. Para makauwi na rin. Gagabihin po sa daan.
Salamat sa inyo, kaibigan, sa init ng inyong pagmamahal.
Ayan po. Ayan.
Ang mundo'y mas maliwanag ngayon dahil sa puso ninyo. Gininto ang hapon.
Ayan. Pauwi na po tayo. Naabutan po tayo ng ulan. Medyo mahina po na ng ulan. Kaya biyahe tayo. Ayan, shout out po sa lahat. At ito, pauwi na po si Kuya. Medyo malayo pa po yung biyahe namin. Salamat po sa lahat. Salamat. Salamat. Ayan.
Salamat sa liwanag ng
Kaya paano po, biyahe na po kami maya-maya. Isang oras ng biyahe. Ano po ba? Maraming salamat sa lahat.
bawat yakap na puno ng pag-asa.
Ayan, nakita natin yung... Saan ka ba umuwi?
Saka uwi.
Tanglaw
Ah, doon, dampulan nga.
Saan na naman yung bahay mo?
Dampulan nga.
Ha?
Dampulan. Gilid ka, gilid.
Gilid ka. Ayun, no? Hindi ka ba giniginaw?
Dampulan nga.
Oo. Ayun na po. Nadaanan po natin yung... Ayun, nadaanan po natin yung naka-wheelchair.
Kaibigang tunay,
Halika!
Halika, ase pera mo.
pagmamahal walang
Ase pera mo kanina. Andun daw, mga tabi.
Ha? Eto po, pauwi na po kami.
Bumili ka ng bigas.
Nadaanan namin yung high vlog natin.
Di pa. Ah, di pa.
Ayun po siya, oh.
Oh, natanda mo kami.
Tapos, kilala mo ako.
Oo. Oo daw.
Di ba ikaw si Ine?
Oh, ne.
Oh, Ine, oh. Hintayin mo kami sa pagbabalik namin, ha?
Na.
Hahanapin ka namin.
Uwi ka na ba? Oo.
Ah, sige, lakad ka na, hanapin ka namin.
Sige, uwi ka na. Sige na.
Tayo na, iwan natin pala yan.
Oo. Sige na, sige. Oo nga.
Oh, yung sarili ko.
Hindi. Na ano naman ang mga motor.
Wala kaya yata saklay, oh.
Hindi, kaya lang. Dampulan.
Ayun, mga ate, mga mami, yung nadaanan namin kaninang tanghali na gumagapang po siya na namumulot ng ano.
Nakasaul.
Pinakaalalay niya po yung wheelchair. Oh. Gusto mo, biyahan tayo or kung na?
Yan na tayo.
Sige.
Sabi ko. Hindi na nakakabot yung gasolina natin.
Nabutan na po kami ng ulan. Kaya nga, daan tayo Kaya nga.
Eh, reserva na eh.
Ayan, mauubusan na rin ng gas. Medyo malayo. Medyo malayo-layo din po kasi tapos ano. Rough road yung dinaanan namin kanina. Nakita po natin yung ano, ayun siya oh. Kung nakikita niyo pa ayun oh.
Ng ulan, ano? Pero nakarating siguro ng bayan mamulot ng kalakal.
Oo, eh, dami na po.
Ayan, kanina po, nung papunta tayo, nagdaan tayo sa papasok ng Bukiran, Putlod. Nakita natin yung si ate, ay si Kuya Ini. Nagtutulak ng tulak-tulak niya yung wheelchair niya dahil yun ang pinakapanggabay niya para makalakad siya. Pero pagka hindi po siya nakahawak sa wheelchair, ano po, akon po yun, yung gumagapang siya. Nakita natin kahit umuulan, umulan pa ako. Yan, sana sa muling paglabas ni Kuya Au, sana po, yun, sabi ko nga po, kung magkakaroon ng dollar, ang una niya pong kahilingan, bigas po. Paano, uwi na po kami. Nandito po kami sa bayan ng Jaen. Dadaan po kami ng San Leonardo, tapos San Leonardo, tapos Gapan. Yan, maraming salamat po. Maraming salamat po. Yan lang po. Yan, Marvin Palusong. Bye-bye!